Para naman sa update ng panahon ngayong araw, walang namomonitor ang PAGASA na low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Gayunman, dahil sa easterlies o hanging nagmumula sa Karagatang Pasipiko, makararanas ng maulap na kalangitan at asahan ang pagkakaroon ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Bicol Region, Quezon Province, Bulacan, Rizal at maging sa Metro Manila. Ngayong araw, posibleng maitala ang pinakamataas na temperatura sa Tuguegarao na aabot sa 25 hanggang 34 degrees Celsius. Habang sa Davao naman, posibleng maitala ang 24 hanggang 33 degrees Celsius. Samantala, wala namang nakataas na gale warning sa alinmang bahagi ng bansa. Banayad hanggang katamtaman ang magiging kondisyon ng mga karagatan sa ating bansa. At yan ang latest weather forecast. Manatiling nakatutok sa AlaUnasaBalita para sa Panahon Ngayon.